Yun, <clears throat> pogi oh. <laughs> Naka-uniform ng GTM. Dahil ngayon po ay darating yung ating barko ng Pilipinas sa ating mga minamahal na kasundaluhan, Navy. So bibisita po sila dito sa Brunei. So kinakailangan po ay tayo nandoon at tayo magmamarshal. Isa po tayong team marshal dito sa Brunei, Guardian International Brotherhood. Yan. GTM din, marshal. Kaya tutulong po tayo para sa ating mga minamahal na kababayan na gusto magbisita ron sa barko at tayo ay makakarating din sa taas ng barko. Yun. Shout out everyone. Good morning sa lahat ng followers. I love you all and God bless. Check outfit. Yan. At tayo ay naka slacks, tapos ayan, sapatos. Medyo pormahan ang dating. Nandito pa tayo sa ating dorm. Kaya, nandito pa tayo sa ating hotel. <laughs> Sa ating dorm. Yan. Kaya, tayo ay pupunta sa port kung saan dadaong yung ating mga minamahal na kasundaluhang Navy. Yan. Shout out sa inyo lahat mga sir. I love you all. Kita-kits na lang mamaya doon kung anong ma-video ko doon ay aking i-upload sa aking YouTube at sa aking Facebook. So, everybody, chill. Cheers! Siyempre, madami tayo. Siyempre, yung grupo natin dito sa Bandar Seri Begawan, Brunei Darussalam. Ayan, siyempre, marami din tayong kasama na guardian dito. So, mamimit natin sila mamaya. Lalong-lalo na yung mga minamahal nating sundalo na naka-duty sa ating embahada dito sa Pilipinas. Yan. So, shout out po sa inyo mga sir. I love you, pogi-pogi. Parang 46 years old lang. May award na si ma'am. Ayan na. Nilagyan po si ma'am ng ribbon. Papanik na po ang ating ambassador, ma'am. Take care. Yun na. Yan. Tiklopin nyo na. Wala na.
Sila bumababa,
Ha?
Hindi pa naman sila bumababa. Hindi bababa.
Hindi.
Hindi, kung baka mamaya magpicture na dito sa atin eh.
Hintayin muna natin yung utos ng
Ah, ganun. Ba't di sumama yung tatlo?
Oh, pasok daw, pasok, pasok daw. Pasok daw. Sino?
Pasok, pasok na
Kami na po. Oy, pasok daw, pasok, pasok. Mo Kamo? Boleh masuk. No problem, sir. Masuk saja. Sige, ma'am.
Sa Filipino community po yun.
Dito po tayo ngayon sa Navy Base dito sa Brunei Darussalam at dumaong ating magiting na Philippine Navy. So, kasama natin dito yung ating mga sundalo Brunei at saka yung mga sundalo na Navy na taga rito. Sir, bawal yun si sir. Bawal yun si sir. Wala siya life jacket.
Hinila ba tapos hulog
Wala siya life jacket to, bawal yun.
Air Force naman, di marunong lumangoy yan.
<laughs> Buti hindi siya sito ng ano dyan, bawal dyan eh. 2 meters away, kailangan naka life jacket. Yan po yung magigiting nating mga Navy. At ito po si Sir. Ito yung mga sundalo natin dito. Ayan. So nag-abang po kami talaga sa pagdating nila. Ngayon po ay naka-mooring na. Ayan na. Thank you Lord sa safety nilang travel papunta dito sa Brunei Darussalam. Nakapasok na tayo ng barko. Yehey! Nandito na tayo sa BRP Andres Bonifacio, Mabini is Del Pilar. Sa loob po tayo ng barko ngayon. At may meeting yung ating mga mahal na kasundaluhan from Navy Philippine and Philippine Navy from Brunei Darussalam. Ito, shout out bro. Simple-simple lang. Ang daming pagkain, may kape oh. Banana. Nagluluto si Ma'am. Yun, sabi ko na eh. Si On board PRB Andres Bonifacio.